Gitawag og kipi-kipi. Kay imuha nang matarog. Ang kiyos dayon siya. Diba maulaw siya ba? Oh. Ang takom dayon siya. Ah. Diba? Isa pa. Ay, ulaw daw siya. Ay, takdan. Ah. Mura pud silag na ibuot ba, no? Iuban. Ah. <laughs> Kaya boy. Eh. Ulaw daw siya. Da isa. Ah. Kani pa isa. Ay. Char. Isa pa. Ay. Dili mo pod siya mo kipi kung iharap kong dahon ang makatandog niya. Kinahanglan kamot jud. Awa. Ay, isa pa. Ah, kaya wa jud talent.